Isang sandali lang, isang putok lang.
He felt he tripped, but he was. Oh! Oh my God!
Might just go for a throw. Oh, what a massive knock!
Sa boxing, may mga suntok na isang tama lang. Sapat na para patayin ang ilaw at baguhin ang lahat. Ngayon, babalikan natin ang mga pinakamapanirang knockout sa kasaysayan na isang suntok lang ang kailangan. Noong Pebrero 19, 2010 sa Montreal, hinarap ng Canadian knockout artist na si David Lemieux ang Meksikanong si Alvaro Gaona. Simula pa lang, nagpalitan na sila ng suntok pero kitang-kita ang agwat sa lakas.
Second round knockout back on Not only they arm punch through, a big left and a combination of the
Footed.
Ilang segundo bago matapos ang unang round, tumira si Lemieux ng malakas na kanang suntok sa panga na nagpabagsak kay Gaona.
Guys like Rubio found.
On a big right hand!
Nakabangon ang Meksikano pero nanginginig pa rin siya. At doon na dumating ang hatol.
Gaona off, and a big right and a left, and oh, and Gaona's head just absolutely smashed on.
Isang matinding kaliwang hook ang tumama sa kanya na nag-iwan sa kanya na nakapikit ang mga mata at naninigas ang katawan. Bumagsak siya na nakataas pa ang mga kamay sa reflex. Isang nakakatakot at mapaminsalang KO, isang suntok na kayang pumatay sa loob ng isang segundo. Noong Marso 8, 2013 sa Las Vegas, naglaban ang undefeated Dominicano Javier El Abejon Fortuna at Mexicanong Miguel Zamudio. Si Fortuna, mabilis at eksplosibo, ay agad nagdikta ng laro sa unang kampana. Sunod-sunod ang kanyang suntok at muntik nang patumbahin ng kaliwang hook ang kalaban.
Training just wasn't right. I don't think it's going to matter.
Oh!
I think that Fortuna, as I said in the fight, got that in his mind.
Oh, good night. Beautiful left.
Ngunit yon ang simula ng katapusan. Sa maikling palitan, muling nagpakawala si Fortuna ng malakas na kaliwang hook sa baba.
Not only Mexico, but his Fortuna is all over
That Fortuna has to do now.
Oh, that
sure he sets up the power punch, the southpaw left.
Agad ang epekto. Bumagsak si Zamudio, nawala ng malay at nanigas. Napatigil ang mga manonood habang pumasok ang mga doktor sa ring para tulungan siya. Isa itong nakakakilabot na KO. Isang suntok lang ang nagtapos sa laban bago pa man ito magsimula. Ipinakita ni Fortuna na kaya niyang magpakawala ng purong dinamita anumang oras. Noong Agosto 20, 2022 sa California, naglaban sina Ruben Torres at Christian Baez sa lightweight. Matindi ang laban hanggang ikapitong round nang pabagsakin ni Torres si Baez gamit ang malakas na kanang suntok.
Hey, there's this kid you need to keep an eye on. And every single fight, Ruben Torres continues to impress. So he's got to be
You got to be careful.
For the first time, they don't know how to react. So we'll see.
The fight so far, and that's the most any.
Like after 3 rounds, like in the fourth and fifth round after by a number, not to just stand in front of this guy. I forget his jab. So just at least touch him on his way in.
The taller fighter, too. Respect between the two. More boxing. Oh! What they got left in the tank. What can they do?
Torres.
And dropping him there!
Yes.
Pagkabagsak, bumangon si Baez at lumapit para makipagbanggaan ng guwantes bilang respeto. Tinanggap ito ni Torres, ngunit sa mismong sandaling iyon ay nagpakawala siya ng isang malakas na kaliwang hook na lubos na ikinagulat ni Baez, dahilan para mawalan ito ng malay agad-agad.
He felt he tripped, but he was... Oh! Oh my God! Oh my goodness! Ruben Torres!
Naging viral ang knockout hindi lang dahil sa tindi ng suntok, kundi dahil na rin sa kontrobersya ng pangyayari. Patibong ba ito o ordinaryong boxing lang? Higit pa sa usapan, ito ay knockout na isang suntok lang ang agad tumapos sa laban. Noong Abril 15, 2016 sa Verona, New York, nagharap ang dalawang undefeated sa isang showbox ng Showtime. Si Mason Menard na kilala bilang malakas sumuntok. Laban sa Dominicano na si Yudi Bernardo, mabilis, agresibo, at may ambisyong umangat sa lightweight division. Matindi ang unang mga round, pinilit ni Bernardo ang kanyang ritmo sa pasok-labas na mabilis na kombinasyon. Si Menard, mas matiisin, ay nagtatrabaho sa distansya, hinihintay ang pagkakataon na mailabas ang kanyang lakas. At dumating ang pagkakataong iyon. Sa ikatlong round, sumugod si Bernardo na mababa ang depensa, kampante sa kanyang bilis, at nabigla siya ni Menard ng isang malakas na overhand na kanan sa kanyang baba. Napakatindi ng tama kaya agad nawala ng malay si Bernardo, bumagsak siyang tuwid pa atras, habang natahimik ang buong manonood. Agad pumasok ang mga doktor at inilabas si Bernardo sa stretcher. Nakakayanig ang knockout na ito. Paalala kung gaano kabagsik ang boxing. Isang suntok lang, tapos agad ang laban. Noong 2015 sa Chicago, nakalaban ni Joshua Don't Blink Greer Jr. si James Smith sa isang 6 na round na laban. Matindi ang laban na ito. Maraming magagandang palitan ng suntok simula pa lang.
Tend to make mistakes. A lot of punches and a lot of punches connecting early in this round, actually, from
Factor later on.
combination Smith.
Good right hand from Greer.
Yeah.
Sa ikalimang round, tinamaan ni Greer si Smith ng uppercut na unang nagpabagsak sa kanya, senyales na malapit na ang katapusan.
Uppercut drops him.
Matapang na tumayo si Smith pero nasa pinakamataas na antas ang kumpiyansa ni Greer.
And again, he crowds it.
What do you think? You think Gordon Smith's got one last?
Oh, he's digging to the body now.
Good right. Chopping left hand from Gordon Smith. Last part of the round.
Sa round 6 dumating ang huling suntok.
And that dropped him just like...
Nagpakawala si Greer ng isang matinding kanang suntok sa mukha at bumagsak si Smith na nakatiklop ang isang paa, hindi na kayang tumayo. Brutal at malinis ang knockout, isang suntok lang na nagpalakas sa karera ni Greer at naging di malilimutang highlight. Noong Hunyo 15, 1984 sa Las Vegas, hinanap ni Roberto Duran ang bagong tagumpay para palawakin ang kanyang alamat. Sa harap niya ay si Tomas Hitman Hearns, isang matangkad at payat na boksingero na may kanang kamao na itinuturing na isa sa pinakamapaminsala sa kasaysayan.
I don't left to be over. There it is. And down goes.
Landed the right hand, down goes
Levantarse.
Hindi na kailangan magbilang ng referee. Sa loob lamang ng dalawang round, winasak ng lakas ni Hitman si Kamay na Bato. Isa ito sa pinakakapansin-pansin at malamig na knockout. Isang suntok lang ang nagpabagsak sa alamat sa ilang segundo.
Segundos.
Noong Pebrero 9, 2019 sa California, naglaban sina Pilipinong Romero Duno at Indiano Kuldeep Dhanda sa magaan na timbang. Simula pa lang, ipinamalas na ni Duno ang agresyon. Tinamaan si Dhanda ng malakas na kanang suntok sa unang round. Sunod, bumagsak si Dhanda sa lona dahil sa mga kombinasyon.
All the way to the Philippines to get fed to the Lions.
Meron siyang flair. Maganda si Romero Duno.
That's exactly right. But again, you can see the 5 million pesos. Just dial *1.
Kept on reminding us, press.
Pero sa ikalawang round, dumating ang panghuling suntok. Nagpakawala si Duno ng isang malakas na kanang suntok, diretso sa mukha na tumapos sa laban.
Laban pa rin. Might just go for broke. Oh, what a massive knockout punch!
Bagsak si Dhanda sa sahig na walang malay, hindi na nakakilos. Hindi na kinailangan pang magbilang ng referee. Natapos ang laban sa isang malupit at matinding suntok. Noong Enero 28, 2023 sa California, naglaban sina Alexis Lex Rocha ng California at George Ashie ng Ghana. Ipinamalas ni Ashie ang tapang at galing, ngunit mula umpisa ay malinaw na kontrolado ni Rocha ang laban.
He didn't, Ashie doesn't.
Looks like a fighter who's moving up from 1-4 style than George Ashie, but he was definitely.
Debate between Hector and Alex.
The body, then go upstairs.
Ooh, hard shot. As he needed to be going to George Ashie. He is just a
Believes that a stoppage could be imminent because, again, oh my goodness, what
Sa round 7 nakuha ni Rocha ang tamang tiyempo at nagtama ng malinis, matinding kanang hook sa panga.
This non-stop onslaught from Rocha. Oh my goodness!
Bumagsak si Ashi na walang malay kaya agad pinatigil ng referee ang laban. Isang suntok lang ang nagtapos sa gabi, iniwang may isa sa pinaka nakakatakot na KO si Rocha. Noong Hunyo 4, 2022 sa Cardiff, Wales, ipinagtanggol ni Kenichi Ogawa ang FE Super Pluma title laban kay Joe Cordina. Maganda ang simula ng Hapones, tumatama ng malilinis na suntok habang inaayos ni Cordina ang distansya.
Now or never. Joe Buatsi, his Olympic teammate early hours, early in this famous arena in Cardiff, in the commentary position here.
He's with the right hand.
Ngunit sa ikalawang round, biglang nagbago ang lahat. Kalmadong tinantiya ni Cordina ang oras at pinakawalan ang malakas na kanang suntok sa panga ni Ogawa.
To do something for
Oh, brilliant right hand!
Bumagsak ang kampeon, hilo at di makakilos. Sinimulan ng referee ang bilang. Pero si Ogawa ay tuluyang nawalan ng ulirat at hindi na kayang tumayo. Sa loob lamang ng ilang minuto, napatalsik ni Cordina ang kampeon gamit ang isang suntok na naging isa sa pinakakapansin-pansing knockout ng 2022.
22.
Noong 990, ang Briton na si Chris Eubank, na noon ay papataas pa lang ang karera, ay hinarap si John Jarvis. Parang madali lang ang laban para kay Eubank na nangingibabaw gamit ang mataas niyang depensa at malalakas na jab. Sinusubukan ni Jarvis na sumagot, pero wala siyang sapat na sandata para pigilan ang isang boksingerong punong-puno ng kumpiyansa.
A poor performance.
Trying to feel you counter him with a right or a left hook. Doesn't with that jab.
Square.
Pagkatapos ay dumating ang huling suntok. Umangkop si Eubank at nagpakawala ng perpektong kanang hook sa panga.
That Eubanks is just waiting. Oh, what about that? Oh, that is the fight over.
Agad nawala ng malay si Jarvis at bumagsak ang katawan niya, parang pinatay ang isang switch. Walang bilang. Natapos agad sa isang suntok. Ang KO na yon ay nanatili sa alaala bilang isa sa pinakanakakawasak sa karera ni Eubank. Patunay ito na ang kanyang lakas ay kasing totoo ng kanyang karisma. Noong Mayo 30, 2015 sa Las Vegas, nakalaban ni Andrew Taviti si Thomas Hanshaw sa isang mahalagang laban ng boxing.
Importante.
Si Taviti, na walang talo hanggang sa sandaling iyon, ay naging matiisin at sinukat ang distansya. Sa unang round, sinubukan ni Hanshaw na magpresyon gamit ang kombinasyon, pero hindi niya nakuha ang tamang tiyempo para sa malakas na suntok. Sa ikalawang round, nagbago lahat. Nagpakawala si Taviti ng malinis at eksaktong kanang suntok sa mukha ni Hanshaw. Isang malakas na suntok. Napakalakas ng tama kaya bumagsak si Hanshaw sa sahig na hindi na nakarik. Walang sensualidad sa laban, tanging brutal na realidad ng isang suntok na tumapos sa lahat. Agad na pinatigil ng referee ang laban. Sa loob lang ng ilang segundo, pinatunayan ni Taviti na hindi lang siya basta gustong lumaban, gusto niyang tapusin agad ng hindi nagbibigay ng pagkakataon. Isang suntok lang, yun lang ang kailangan para mabago ang kasaysayan. Sa boxing, isang kisap mata lang ay pwedeng matapos ang laban. Ito ang mga pinaka nakakatindig balahibong one-punch knockout sa kasaysayan. Noong ika-25 ng Mayo, 2019 sa Maryland, nagharap ang batang henyo na si Devin Haney at ang Mexikanong si Antonio Moran. Dumating si Moran na may karanasan para subukin ang nooy walang talong si Haney. Sa 6 na rounds, ipinamalas ni Haney ang bilis, teknika at kontrol, ngunit kapos pa sa lakas.
Means I'ma hit him with some.
A little bit of a tricky fight.
Is just as important as offense. Absolutely.
You know, they both like to fight as pros.
By Devin Haney.
And you're thinking, how is
Moran putting more
here for this shot just waiting to happen?
Just like that right there.
Dumating ang sagot sa ikapitong round. Sinukat niya ang distansya at pinakawalan ang perpektong overhand na kanan sa panga ni Moran.
And now Haney's got that fire in his eyes! I won!
Agad na bumagsak ang Mexicano, tuluyang tinalo at wala nang pagkakataong makatayo pa. Instant KO ito, tuyo, malinis, napatunay na si Haney ay hindi lang estilista kundi may lakas ding kayang tapusin ang laban sa isang suntok. Noong Pebrero 19, 2011 sa Las Vegas, naglaban ng dalawang mainit ang dugong kampeon mula Mexico. Si Nonito Donaire, ang Pilipinong Flash, ay naghahangad na patatagin ang kanyang pangalan bilang isang malakas at eksplosibong boksingero. Sa harap niya si Fernando Cochulito Montiel, batikang kampeon sa bantamweight, na may kumpiyansa at layuning ipagtanggol ang titulo. Pantay ang simula ng laban, pareho silang nagtansya ng distansya at nagbitaw ng paunang suntok. Pinipilit ni Montiel ang kanyang ritmo sa pamamagitan ng body shots, habang si Donaire ay matiyagang naghihintay ng tamang tiyempo na parang mangangaso.
Hit him early in the fight.
Let him go. Let him go.
A little off balance as Donaire landed.
Sa ikalawang round, dumating ang hatol. Nagpakawala si Montiel ng isang maikling jab at sinagot ito ni Donaire ng isang malakas na kaliwang hook sa mukha.
Good right. Oh, hey, out of there. Over with. Over with. That is done.
Napakabrutal ng tama kaya bumagsak si Montiel sa sahig na nangingisay. Tuwid ang mga binti at nakaunat ang mga braso. Napamulagat ang mga tao. Parang imposibleng makatayo pa siya. Kahit inaasahang matumba, pinilit pa ring bumangon ni Montiel kahit halos hindi na kaya. Pinahinto ng referee ang laban. Isa itong instant na knockout, napakalakas, at naging isa sa mga pinakatumatak na eksena ng dekada. Isang suntok lang ang nagpatapos sa laban at nagpatunay kay Donaire bilang kahanga-hangang knockout artist ng kanyang panahon. Noong Mayo 7, 2016 sa T-Mobile Arena, Las Vegas, ipinagtanggol ni Canelo Alvarez ang world title niya laban kay Amir Khan, isang mabilis na British boxer na umakyat ng timbang para harapin siya. Kita, kita ang pisikal na pagkakaiba, pero tiwala si Khan na sapat ang kanyang bilis para malito ang kampeon. Sa mga unang round, nagulat si Khan. Dahil sa mabilis na galaw, kombinasyon at elektrikong jab, natamaan niya si Canelo at napalayo ito. Nagsimulang magtanong ang mga tao kung gagana nga ba ang estratehiya ng Briton.
I know that they're in there with a real fight.
Khan, so far, I think Khan's trainer, Virgil Hunter, is going to. Question now is...
But this is... Khan's movement is much moments ago. That's the danger.
He had to reach a little bit.
Matiyaga si Canelo at laging natitiyempuhan ang tamang pagkakataon gamit ang kanyang lakas. Sa ika-6 na round, nagpakawala ng jab si Khan, ibinaba niya ang kanyang depensa kahit isang segundo lang at doon dumating ang sakuna.
Well as taking away his energy and everybody. Oh!
There.
Nagpatama si Canelo ng perpektong kanang suntok sa panga, tuyo at malakas. Bumagsak si Khan ng nakatihaya, tulala ang mga mata, at hindi na kinailangan ng referee magbilang. Natapos ang laban sa isang iglap, isa itong brutal na KO mula sa isang suntok lang. Isa ito sa mga pinakamatatandang imahe sa karera ni Canelo at isa sa mga pinakanakakawasak na knockout sa kasaysayan ng boxing kamakailan. Noong Nobyembre 27, 2005 sa Tokyo, hinangad ng batang Marokenyo na si Badr Hari na makilala sa K1. Sa harap niya ay si Stefan Leko, isang Aleman na kickboxer na kilala sa teknika at tibay. Nagsimula ang laban na puno ng tensyon, nagmamasdan at nagpapakawala ng sipa at jab para sukatin ang distansya.
第2試合ですということになります。2001年には3位にもなったことがあるステファン・レコ。
まあ、リベンジになりましたね。
ハリにとって。
20歳。
勢いありますよね。
そうです。一茂さんも一気の中心選手になってくるかもしれない。ザードマッチの第2試合。
Sinusubukan ni Leko na panatilihin ang kontrol gamit ang kanyang pulidong boksing, pero si Hari, agresibo gaya ng dati, ay hinahanap ang suntok na tatapos sa lahat. At dumating nga ang suntok na iyon. Sa isang palitan, nagpakawala si Hari ng mabilis at malakas na kanang sipa na tumama diretso sa ulo ni Leko.
は十分に持っています。
Bumagsak ang Aleman sa sahig, nawalan ng malay bago pa man tumama sa lona. Sumabog sa tuwa ang mga manonood. Isang galaw lang ang brutal na nagtapos sa laban. Ang KO na iyon ay hindi lang isa sa pinakakapansin-pansin ni K1, kundi ito rin ang nagmarka sa pag-angat ni Badr Hari bilang isa sa pinakakinatatakutang kickboxer ng makabagong panahon. Si Julian Jackson, na kilala bilang The Hulk, ay isa sa mga pinakamabangis na puncher sa kasaysayan ng boxing.
Drar fram med hooket, traff han med
El combate es brevísimo.
There, Collins still weaving and bobbing.
Noong 1990, hinarap niya ang Briton na si Harold Graham, isang maestro sa galaw, depensa, at kontraopensa. Pantay ang laban sa unang rounds. Inilagan ni Graham ang suntukan gamit ang mailap niyang estilo, habang si Jackson naman ay naghintay ng tsansa para sa knockout punch. Unti-unting naging komportable ang Briton sa estratehiya niya, pero nakakapasok pa rin ng sapat na suntok si Jackson para magpakita ng lamang.
Jackson's never met anyone as unusual as Earl for Harold Graham. And Jackson is hurt and through the
Rightly so.
Jackson's had to plot. Jackson's down. Wonder, is it too much to hope with his eye for sportsmanship like the ups, but Jackson.
Sa ikaapat na round, lahat ay natapos agad sa isang segundo.
But falling ever further behind him. Oh no! That's what we were worried.
Nang yumuko si Graham pasulong para umiwas.
Boom!
Isang malakas na kanang suntok ni Jackson ang sumabog sa kanyang panga. Bumagsak si Graham, tuluyang nawalan ng malay bago pa man siya tumama sa lona. Isang brutal na knockout na hanggang ngayon ay kilala bilang isa sa pinakanakakawasak sa kasaysayan.